Hi guys! Welcome to my vlog. Madalas ba kayong nakakaramdam ng makati ang kiffy, mabaho, at nakakaranas ba kayo ng mga abnormal discharges gaya ng mga yellow, grayish discharges, and then fishy smell? Kung nanonood na kayo sa akin dati, alam nyo na yung mga meaning niyan, di ba? Pwedeng BV, yung bacterial vaginosis, o kaya namang yeast infection, at meron ding nag-lilid ng trichomoniasis, at yun yung nakakahawa at pwede nating matransfer sa partner natin. At meron akong isi-share sa inyo kasi gamit ko to. Noon, ang gamit ko nung before TTC pa ako, nung hindi pa ako nabubuntis at nagpa-plan pa lang mabuntis. Kasi kung alam nyo, kung yung mga nakakilala sa akin, alam nyo na meron akong problem sa cervix, meron akong cervical erosion. Kaya laging pangit yung discharges ko. So, kasi yun yung sanhi. And yes, nakaka-affect talaga yon sa pagbubuntis natin kung nagtatry tayong magbuntis. Kasi nga, kung lagi kang merong infection sa puwerta, di ba? At kung may problema dyan sa puwerta natin, kahit maganda yung quality ng similya ni Habi, pag dyan pa lang sa bungad, patay na, okay? So, napaka-powerful din ng mga discharges natin mga babae na parang protection ng mga harmful bacteria, yung mga outside bacteria, pati yung mga sperm. Pwede niyang i-protect dyan pa lang sa bungad, namamatay na yung similya. Kaya yun din yung sanhi ng hindi nila pag-meet ni egg. So, yun din. So, isi-share ko guys, ito, kung familiar kayo nito, itong boric acid. Ito yung gamit ko ngayon, pang dalawang ano ko na to. Before kasi, nung nagti-TTC ako, ibang brand yung gamit ko na, ano siya, wax siya. Yung alam nyo yun, yung parang candle, ganon. Wax yung ano niya. Ito naman, capsule siya, ganyan. Ito siya. Meron din akong video nito sa TikTok na na-test ko na natutunaw kung gaano katagal natutunaw to sa loob. Natutunaw siya mga less than 5 minutes lang sa tubig. At syempre, pag sa loob natin, mas madaming and secretion, mas mabilis matunaw. So, proven naman na natutunaw na siya. And then ngayon, kahit nagkaanak na ako, meron pa rin akong cervical erosion na ganyan. And then, kapag tumatanda na rin tayo, may nararanasan na tayo ng mga iba't ibang mga discharges na ano kasi sa pagbabago ng hormones natin. So, kailangan ko din talaga to. Ang ginagawa ko dito is every night sa 1 week. Okay? Kung hindi pa natatanggal ng isang linggo, another week agad. So, okay naman, mga 3 months ago, yung gumamit ako ng 1 week lang and then okay naman na lahat. And then, 3 days ago, napansin ko meron na naman, so gumagamit na naman ako na ito. So, ganun lang. I-ano nyo lang, pangalan nun, kung kailan kayo makakaranas ng mga abnormal discharges, doon nyo lang gagamitin. At hindi pala pwede to sa mga buntis at nagpapadede at kung may mga ibang karamdaman. Okay, so paano natin gagawin? Ito siya, ganito siya.
So, ito siya, capsule siya na soft capsule at merong powdered sa loob at yun ngayong boric acid. So, first, maghugas tayo ng mabuti sa kamay natin, syempre na may sabon. Kung meron tayong vaginal applicator, pwede rin. And then, i-dry natin yung kamay natin at mas maigi kung nakahiga tayo before tayo maglagay. So, ganyan, ipasok lang natin hanggang doon sa may cervix natin. So, medyo deep siya. Ganun lang.